Sanglit init nga isyu karon ang mahitungod sa mga questionableng flood control projects, gipaniguro sa City Government of Davao nga walay ghost project o mga lig-on ang mga flood control project dinhi sa syudad. Kini ang gipaniguro ni Davao City Acting Mayor Sebastian Duterte dihang gipangutana sa maong isyu.
Ko? Unsa man na ba tayo ghost, ghost uh, project? Tanawa gud ninyo ning Davao na ba nabungkag diri bisag usa?
Kini usab ang ipiniguro ni third District Councilor Alberto Ungab, ilabi na nga makita nga lig-on ang mga infrastruktura nga mga proyekto sa mga distrito sa Davao City.
There are no ghost projects here. First of all, our barangay officials are very vigilant. Uh, all projects uh, in the city passes through barangay officials.
Niadtong milabay nga adlaw, nahimong sentro sa atensyon ang syudad human gisugyot sa pipila ka mga kongresista nga pagaimbestigahan ang mga flood control project tungod sa mga nasinatian nga pagbaha sa syudad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.
Nganong akong gituyo ni siya kay ang miluya, naluya na sila.